Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Emmanuel Bandong. Ginugunita ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo ngayong Enero ang pagsapit ng ikasandaang anibersaryo ng kapanganakan ng kapatid na Eraño G. Manalo, bahagi ng pag-alaala sa dating namahala sa Iglesia. Iba't ibang aktibidad ang matagumpay na isinagawa. Bago matapos ang buwan na ito, balikan natin ang mga naging nangyari. Napanood natin kahapon ng ilan sa mga balita tungkol sa isinagawang Worldwide Evangelical Mission ngayong Enero. Sa episode na ito, panoorin naman natin ang ilan sa mga balita kaugnay ng isinagawang tanging pagtitipon para sa mga may tungkulin sa Iglesia Ni Cristo ngayong buwan. Ang banal lokasyon idinaos sa Templo Sentral ng Iglesia at nasaksihan din sa libo-libong remote sites. Ang mga pangyayari sa distrito ng Sentral, alamin natin sa report ni Kapatid na Felix Rodas.
Panibagong taon, panibagong pagkakataon para sa marami upang magkaroon ng mas mabuting kalagayan ng pamumuhay sa kabila ng lumulubhang sitwasyon ng daigdig.
Para sa mga kaanib ng Iglesia Ni Cristo, mga katotohanang nakasulat sa Biblia ang kanilang pinanghahawakan upang manatiling matatag ang kanilang loob. Kaya naman isang malaking biyaya para sa mga may tungkulin sa Iglesia ang pagdalo nila sa isang tanging pagtitipon na nagdulot ng ibayong inspirasyon sa kanila.
Siyempre po, na-excite po kasi po lahat po ng may tungkulin ay dadalo po.
Excited na excited po. Lalong-lalong makita po ang ating tagapaugnay ng kapatid na Angelo Eraño Manalo.
Napakasaya po at excited po na makadalo sa kauna-unahang tanging pagtitipon ng taong ito.
Masayang masaya po ako dahil nakaka- makakadalo po ako sa tanging pagtitipon po.
Excited at masayang masaya na kasama po kami sa tanging pagtitipon.
Saya po talaga po. Kaya po maaga pa po, andito na po ako eh.
Maligaya po kami kapag tumutupad.
Bata pa lamang po ako, gusto ko na po maging mang-aawit. Gawa nga po nang nakikita ko po ang aking mga magulang na tumutupad po bilang mang-aawit po.
Sinanay ko na po sa pagsamba at sa ganun po ay nakikita nila kung paano na mamulat sila sa pagiging isang Iglesia Ni Cristo.
Lagi po namin silang pinaalalahanan, pinapayuhan na laging magtalaga sa kanilang banal na tungkulin kahit po anong busy nila sa pag-aaral, sa paghahanap buhay. Pero unahin po higit sa lahat ang pagtupad po ng kanilang banal na tungkulin.
Mula sa host site na Templo Central sa Quezon City, nasaksiyan din sa mahigit sanlibong remote site sa iba't ibang panig ng daigdig ang pag-aaral ng mga salita ng Panginoong Diyos na pinangunahan ng kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, ministro ng Ebanghelyo na tagapag-ugnay ng mga kapisan ng pansambahayan sa Iglesia Ni Cristo.
Napakaganda po ng pagtuturo po ng Ka Angelo Manalo. Mas na-inspire po ako na tumupad po ng aking tungkulin. Dahil gaya nga po ng sa naging teksto po, yung kay Haring Ezekias, dapat po natin siyang tularan po na nagtalaga po sa pagtupad po niya ng kanyang tungkulin. Kahit anuman po yung mga pagsubok po na danasin po natin.
Ang naging reflection ko naman po doon ay kung paano po tayo kakalingain ng Ama kapag nagtalaga po tayo sa mga pagtupad po natin sa tungkulin.
Sinabi po ng kapatid na Angelo Manalo na hindi po tayo dapat manghawak sa sarili nating kakayanan, kundi iasa po natin lahat sa ating Panginoong Diyos.
Bukod po sa may tungkulin po ako sa pananalapi, uh, meron din po akong tungkulin sa pagsamba po ng kabataan bilang kalihim po. Ipagmamalasakit ko po ang pagsamba po ng mga kabataan sa pamamagitan po ng lagi pong pagtupad ng aking tungkulin.
Sa ngayon po ay wala pa akong tungkulin pero patuloy po sa pag-ensayo at nakatakdang manumpa.
bilang bagong mga awit.
Ang tungkulin po talaga ay biyayang kaloob ng Ama. Kahit ano pong mangyari ay huwag po nating bibitawan.
Kahit gaano po kabigat yung mga pagsubok dito po sa mundo, magtalaga pa rin po sa tungkulin.
Ang panahon po kasi natin ngayon sobrang bigat. Salamat dahil may tungkulin ako dahil dahil po doon na, na, napagtagumpayan ko lahat ng pagsubok na naranasan, naranasan ko nung nakaraang taon.
Mula po rito sa Templo Sentral, ako po si kapatid na Felix Rodas para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Naging maganda rin ang pagbukas ng bagong taon para sa mga may tungkulin sa distrito ng Santa Rosa City, Laguna. Dahil lalong katatagan ng pananampalataya ang binunga sa kanila ng tanging pagtitipon. May report si kapatid na Raul Eje.
Sa pagsalubong sa panibagong taon ay agad na tumanggap ng karagdagang lakas at matibay na pananampalataya ang mga may tungkulin sa isinagawang worldwide tanging pagtitipon na pinangasiwaan ng kapatid na Angelo Eraño Manalo, Ministro ng Ebanghelyo at tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan ng Iglesia Ni Cristo. Dito sa distrito ng Santa Rosa City, Laguna, ay sa walong malalaking lokal tinipon ng mga may tungkulin upang daluhan ang banal na okasyon via live streaming. Bakas sa mga may tungkulin ang kasabikan sa pagdalo sapagkat maaga pa sa takdang oras ay nasa dako na sila ng pagdarausan ng pagtitipon.
Ako po ay isang nurse at sa, ah, sa kasalukuyan po ay ob- may obligado pong gampanin din po sa aming kumpanya sa City Health Office. Ngunit da- sa mga ganito po mga tanging pagtitipon, pinagpapauna po talaga ang pagtupad ng tungkulin sapagkat alam ko, alam ko po na mas malaking biyaya po ang nakalaan sa akin sa mga ganitong pagkakataon. Lalo na po nabalitaan po namin na ang mga ngasiwa po ay isa sa pinagkakatiwalaan po ng ating tagapamahalang pangkalahatan. Kaya sabik na sabik po kami sa mga ganitong mga pagtitipon, tanging pagtitipon po.
Ang mga lokal po na pinagdausan ay ang Santa Rosa, Laguna, Metroville, ang lokal po ng Marinig, Niugan, Cabuyao, ang lokal po ng United Bayanihan, ang lokal po ng San Pedro, at ang lokal po ng Biñan. Kaya nga po nagagalak ang mga may tungkulin sapagkat ang aral po na itinuro at sa ginawang tanging pagtitipon ay nagdulot po ng lakas, nagdulot po ng tibay ng kanilang pag-asa at pananampalataya na totoo pong napakahalaga sa pagtupad po nila ng tungkulin, lalo na po sa taong ito na atin pong kakaharapin. Kaya po kami ay lubos na nagpapasalamat sa atin pong tagapamahalang pangkalahatan, sa kapatid na Angelo Eraño Manalo, sa patuloy po na pagsubaybay at sa patuloy po na pangangalaga nila sa mga may tungkulin po sa loob ng iglesia.
Ayon sa mga may tungkulin, magsisilbing inspirasyon nila ang mensaheng tinanggap sa pagtitipon sa patuloy na masiglang pagtupad ng kanilang tungkulin, lalo na sa pagharap sa panibagong taong ito.
Kami po ay lubos na nagpapasalamat dahil kami po ay napangasiwa ng aming mahal na kapatid, kapatid na Angelo Eraño Manalo, at kami po ay nakatupad ng aking tungkulin. Uh, isa pong malaking biyaya po ito sa aming mga may tungkulin, higit din po sa aming sambahayan. Ito po ay isang malaking inspirasyon po sa amin.
Napakabiyaya po ng pagsamba. Damang-dama po namin ang pagmamahal at pagmamalasakit ng kapatid na Angelo Eraño Manalo sa kanyang pagtuturo. Lalo po pa kami magpapakasigla at masasabi po na, na namin sa aming mga sarili na habang kami po'y nabubuhay, magpapatuloy po kami sa paglilingkod, lalo pat kami po ay may inspirasyon sa aming paglilingkod.
Galak na galak po yung puso po namin na sa bungad po ng taong ito, twenty twenty-five, muli po nakapakinig po tayo ng pagtuturo galing po sa kapatid na Angelo Eraño Manalo. Talaga pong napakalaking biyaya po kasama po ng buo naming sambahayan na sama-sama po kami muli tutupad po ng aming tungkulin sa taong darating. Kahit nagkaroon po ng mga pagsubok sa mga nakakaraang taon, muli po nagdagdag ng kalakasan yung ginawang pagtuturo po ng kapatid na Angelo Eraño Manalo.
Kinikilala po namin na napakalaking biyaya mula sa ating Panginoong Diyos na naisagawa ang worldwide tanging pagtitipon ng lahat ng mga may tungkulin na pinangasiwaan ng kapatid na Angelo Eraño Manalo. Ito ay mahalagang mahalaga sa bawat may tungkulin sapagkat kailangan natin ng panibagong lakas sa panibagong paglalakbay natin sa taong ito.
Mula po sa Santa Rosa City, Laguna, ako po si kapatid na Raul Eje para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Kilalanin naman natin mula sa distrito ng Batangas North ang ilan sa mga dumalong may tungkulin sa isinagawang tanging pagtitipon. May balitang hatid si kapatid na Ara Alejandro.
Sa unang pagkakataon para sa taong ito, dakilang biyayang espiritual ang tinanggap ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, lalo na sa panig ng mga may tungkulin. Si kapatid na Joy San Jose ay isa sa mga masiglang dumalo sa tanging pagtitipon ng lahat ng mga may tungkulin sa buong mundo. Sa pamamagitan ng live streaming, malinaw at buong kasabikang pinakinggan ng mga may tungkulin sa Distrito Eklesyastiko ng Batangas North ang pagtuturo ng mga salita ng Panginoon Diyos na pinangunahan ng kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, Ministro ng Ebanghelyo at tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan ng Iglesia Ni Cristo.
Sa pagsisimula ng taon nito ay mararamdaman namin na mapapalakas kaming lalo at magagabayan pa po kaming lalo sa mga pagtupad ng aming tungkulin. Hinintay namin ang pagkakataon na to ng may pananabik. Dahil uh, alam po namin na mapapangasiwaan po kami ng mabisang katuwang ng pamamahala. Yung mga ganitong pagkakataon po kasi sa ating buhay, bahagi po ito ng pagtupad ng ating tungkulin. At hindi lamang po yun, dahil alam po natin na sa tuwing nagkakaroon tayo ng ganitong pagkakatipon, ibig sabihin karagdagang lakas para sa bawat isa sa atin.
Nasaksihan din sa ibang area sa distrito ng Batangas North ang pagtuturo ng mga salita ng Panginoon Diyos na totoong nagbigay sa kanila ng ibayong kasiglahan sa panibagong taon na kanilang haharapin. Ang ilan sa kanila ay pamilya ng mga may tungkulin.
Bilang magulang po, lubos po kaming nagpapasalamat na nagkakaroon po ng ganitong pagtitipon. Unang-una po, higit sa pagpapatibay po sa bawat sambahayan at sa aming tungkuling ginagampanan. Kapag dumadalo po kami ng pagsamba, lalo pong higit ang kasiglahan ng bawat isa sa amin at ganun din po ang patuloy na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos.
Masayang-masaya kami na kabilang ang aming distrito na makasaksi sa pagtuturo ng kapatid na Angelo Eraño Manalo. Bilang may tungkulin, uh, dala ko ang aking sambahayan, masayang-masaya kami dahil uh, tumanggap kami ng mga ganong pagtuturo para mapalakas at mapatibay ang aming pananampalataya at maipagpapatuloy namin ang kasiglahan ng paglilingkod sa ating Panginoon Diyos. Lalo na po ngayon, sa mga nagdaang taon na lumipas, dumanas man tayo ng mga pagsubok. At hindi maiiwasan ngayong taon na ito, marami pa namang pagsubok. Subalit, ang pamamahala hindi nagsasawang magturo sa atin para gabayan at uh, patnubayan tayo na manalig sa magagawa ng Diyos sa atin.
Sobrang nakatulong yung mga salita ng Diyos na narinig po namin kanina. May panibagong lakas na po ulit upang kaharapin ang panibagong taon na ito ng ating
Mula po rito sa Lipa City, Batangas, ako po si kapatid na Ara Alejandro para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Pinakinabangan din ng mga may tungkulin sa distrito ng Davao City ang mga aral ng Panginoon Diyos na kanilang narinig sa idinaos sa tanging pagtitipon upang lalong maipagmalasakit ang dumaraming kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Si Gabriel Daniel Jensejas sa report na ito.
Sa pagpasok ng panibagong taon ay tumanggap ng biyayang kaloob ng Panginoong Diyos ang mga kapatid na may tungkulin dito sa distrito ng Davao City sa pamamagitan ng isang natatanging okasyon, ang kanilang tanging pagtitipon.
Dito sa Davao City, nang isagawa ang tanging pagtitipon ng lahat ng mga may tungkulin sa pangunguna ng kapatid na Angelo Eraño Manalo. Ito ay nakapagdudulot sa mga may tungkulin, iba yung inspirasyon, katatagan, para lalo pang magampanan ang banal na tungkulin.
Kabilang sa mga dumalo si kapatid na Noli Jimeno at ang kanyang sambahayan. Lubos nilang naunawaan at nakahandang isakatuparan ang tinanggap nilang mga pagpapayo at gabay na mula sa Biblia.
Panalangin lang talaga po, Ama na ang bahala po. Na ibigay lang po ang lakas naming pangangatawan at ang malinaw naming pag-iisip po para po hindi namin makalimutan ang aming mga tungkulin. Patuloy po naming paalalahanan ang aming mga anak po at higit po sa lahat na manalangin kami palagi sa pakinggan ang ginat- tinuturo po sa pagsamba po at ito po yung eh, gawin naming gabay sa araw-araw na aming paglalakbay.
Napakahalaga para sa mga may tungkulin sa loob ng iglesia ng mga aral ng Panginoong Diyos na tinatanggap sa ganitong mga pagtitipon.
Napakahalaga po ng mga aral ng Diyos sa pagdadala po ng, uh, ng aming banal na tungkulin sapagkat uh, ito po ang nagsisilbing gabay upang uh, maisagawa yung maayos na pagtupad, maayos na pagdadala ng sambahayan.
Bilang mga may tungkulin ay mananatili at lalo pa na ang kanilang buong pag-asa at tiwala ay nakalagak sa Panginoong Diyos.
Kayang-kaya niya lutasin ang lahat ng suliranin at ang mga pagsubok na ating pinagdaraanan ay maaari niyang matulungan tayo na malampasan ang lahat ng pagsubok na ito. Tuparin lang natin ang ating tungkulin ng tapat at buong katapatan at buong tiyaga.
Mula po rito sa Davao City, ako po si kapatid na Nelgin Cejas para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
In our news abroad, church officers from the District of Hong Kong eagerly attended the said special gathering. Sister Arlene Bartolome shares the report.
The officers in the Ecclesiastical District of Hong Kong felt inspired and strengthened as they attended the worldwide special gathering of all officers. Many officers in Hong Kong greeted the new year being far away from their family members. In reality, many officers experienced difficulties working far away from their loved ones. So it was very timely indeed that they were able to hear the holy words of God to strengthen them once again. They were reminded to entrust themselves and all of their worries to our Almighty God as long as they continue to perform their holy duties given to them by our Lord God.
Mula po sa distrito ng Hong Kong, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa isinagawa pong tanging pagtitipon na pinangunahan po ng ating malakas na katuwang ng ating pamamahala, ang kapatid na Angelo Eraño Manalo. Tunay na nagbigay po ito ng inspirasyon, ng katatagan po sa panig po ng mga may tungkulin.
Brethren expressed their gratefulness for this special occasion as they commemorated the one hundredth birth anniversary of Brother Eraño G. Manalo.
Nagpapasalamat po kami sa tagapamahalang pangkalahatan na kami po ay nahatiran ng mga payo at gabay sa lalong ikasusulong at ikapagtatagumpay ng aming mga pagtupad ng aming banal na tungkulin na sinumpaan natin sa Diyos, kundi bilang Iglesia Ni Cristo. Ang banal na tungkulin ay biyaya na walang maikukumpara, pati po yung tagumpay na ipinakaloob ng Diyos. Bilang may tungkulin, tutuparin ang ating tungkulin, buong puso at kaluluwa. Tayo mga may tungkulin, dapat maging ehemplo sa mga kapatid. Tayo pa rin ang ilaw ng sanlibutan. Ang Diyos ang kasama natin dahil hawak-hawak natin ang ating banal na tungkulin.
Truly, all of the brethren in the district felt strengthened and their faith renewed. So they are very thankful to the church administration for remembering them through this special gathering.
Ang isinagawa po natin ay tanging pagtitipon ng lahat ng mga may tungkulin bilang paggunita sa sentenaryo ng kapanganakan ng kapatid na Eraño G. Manalo na namahala sa iglesia. Pagkatapos, napapagpahingahin ng ating Panginoong Diyos ang kapatid na Felix Y. Manalo, ang sugo ng Diyos sa mga huling araw.
na nagbunga po ng ibayong lakas, inspirasyon sa lahat po ng mga may tungkulin sa aming distrito para lalo nilang mapag-ibayo, mapagtapatan ng tungkulin na ibiniyaya ng ating Panginoong Diyos sa bawat may tungkulin. Kaya nagpapasalamat po kami sa ating pong pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ng kapatid na Eduardo V. Manalo, sapagkat patuloy siyang kinakasangkapan ng ating Panginoong Diyos para bigyang inspirasyon, patatagin, palakasin ang lahat ng mga may tungkulin, para lalong mahalin ang lahat ng mga kapatid sa layuning madalang lahat sila sa pagtatamo ng pangakong kaligtasan.
From Hong Kong, I'm Sister Arlene Bartolome for the Iglesia Ni Cristo News Network.
Similarly, church officers from Papua New Guinea also benefit from the special gathering led by Brother Angelo Eraño V. Manalo, Minister of the Gospel and Coordinator of the Christian Family Organizations of the Church. Sister Kiza Quinola reports.
Welcoming the year twenty twenty-five with a special worship gathering for officers gave a warm acknowledgement and excitement for the officers in the local congregation of Port Moresby, Ecclesiastical District of Victoria, Australia.
Led by Brother Angelo Eraño Manalo via video conferencing, a spirit-filled and encouraging homily inspired the lives of the officers. They were advised to run the race that is set before them. Church officers should be an example of faith to the brethren under their care. They were urged to remove sins from their lives and not to let this sin bring them down from their God's given duty. An officer should have a noble and obedient kind of life. Brother Angel Mauricio, one of the head deacons, imparted his journey as one of the pioneers in this local congregation.
Maraming mga challenges po ang nangyari sa amin dito. Nag-umpisa kami ng ilan lang po kami rito. Ngayon, dumami na po hanggang sa lumaganap po ang iglesia dito sa Papua New Guinea. Bilang isang may tungkulin po dito sa lokal ng Port Moresby, ay tataguyod po ang aming karapatan hanggang sa wakas at kikilalanin po namin ang tagapamahalang pangkalahatan, kanyang pamamahala sa buong iglesia. At sisikapin po namin na susundin lahat ng mga tagubilin. Mahal ko po ang aking tungkulin. Taglayin ko ang aking tungkulin hanggang sa aking kamatayan.
The officers were grateful for the church administration's commitment to nurturing their offices. They were able to have the privilege of benefiting from the enlightenment taught by Brother Angelo Eraño Manalo.
Bilang may tungkulin sa loob ng iglesia ang mga pagsubok na pagdaraanan katulad ng kahirapan, karamdaman at mga sakuna na maaring masagupan ng isang may tungkulin. Sa tulong at awa ng ating Panginoong Diyos ay napagtatagumpayan po natin ito at nakatupad po tayo ng ating mga sagutin sa ating Panginoong Diyos. Ang aking pong uh, inspirasyon uh, sa panahon ngayon, ang unang-una po ay ang aking banal na tungkulin at mga pagsamba at mga paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Ay, at gayon din po uh, ang mga pagtulong po sa mga aktibidad at mga gawain sa loob ng Iglesia Ni Cristo, isa po sa aking maging kaaliwan.
Uh, to have uh, obligation in the church, uh, to be a church officer, I'm not wasting my time. I, I realize that God is choosing me and I will stand firm in the Church of Christ until the end of my life. My duty is my world, and in my duty I will find salvation.
Everyone was truly inspired and have shown deep appreciation to the executive minister of the church, Brother Eduardo V. Manalo, for taking care of the officers and the entire flock. All praises and glory to our Father Most High and Mighty.
From Papua New Guinea, I am Sister Kiza Quinola for the Iglesia Ni Cristo News Network.
Heading over to the far west, the special gathering of church officers also edified the faith of those who attended in the district of Los Angeles County, California. Here's the report.
Starting the new year filled with enthusiasm, the church officers in the Ecclesiastical District of Los Angeles County, California gathered together to unite with the church administration for the worldwide special gathering for church officers. The worship service began with the spiritual singing of hymns led by the choir members. The study of the Words of God was led by the C F O coordinator, Brother Angelo Eraño V. Manalo. The brethren were reminded of the blessing and advantage of being an officer in the church.
As a deacon, you know, I care of the brethren, especially to be devoted in my duty whenever I'm performing it.
The brethren are grateful to the church administration through the leadership of Brother Eduardo V. Manalo, our executive minister, for approving special gatherings for the strengthening of the faith.
Special gatherings like this mean so much because, after all, yes, all of us are human.
We all have our own limitations. And then the officers, they are not only uh, taking care of themselves. We are helping the church administration in caring for our brethren as well. So, yes, we get tired, we get exhausted. So we need that extra energy and inspiration from our God.
We're very thankful for the instructions that they gave us to uh, every uh, officer and every local.
From Los Angeles County, California, I'm Sister Adrian Feliciano reporting for Iglesia Ni Cristo News Network.
In Europe, Sister Samantha Aquino brings us the details of the special gathering of church officers in the District of Italy North.
The church officers in the Ecclesiastical District of Italy North took part in the worldwide special gathering of church officers officiated by Brother Angelo Eraño Manalo, Minister of the Gospel and the coordinator of the Christian Family Organizations, via video streaming. Brethren from all local congregations and group worship services reunited in multiple sites throughout the district, namely in Milan, Milan South, Milan West, and Torino. The officers demonstrated their eagerness to participate in this sacred occasion, wherein they received bountiful blessings from the words of God. Besides having their faith renewed and hope strengthened, they were also inspired to continue to diligently fulfill their duties inside the church and to help the church administration in looking after the members. The brethren felt the genuine love and care of the church administration, to whom they extended their greetings and gratitude. They vow to partake in all future church activities, as their participation is a way to give glory to our Lord God. From Milan, Italy, I'm Sister Samantha Aquino for the Iglesia Ni Cristo News Network.
Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami po'y nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Emmanuel Bandong at muli niyo po kaming samahan sa susunod na episode upang ibalita ang pagliligtas.